Hello, Adet Storya. Ako si Rina, 32, at lumaki ako sa karinderya ng nanay ko. Ilang ulit ko nang sinasabing aalis ako, makakaangat din ako. Pero sa totoo lang, hindi ko pa rin maiwan-iwan ang maliit naming tindahan na may amo ng pritong isda at sabaw na laging kumukulo. Pero ngayong araw, iba ang pakiramdam ko. Pagpasok ko sa karinderya, hindi ko inaasahan ang makikita ko. Nandoon si Tatay Ben, ang stepdad ko. Hindi siya basta nakaupo. Umiiyak siya habang hawak ang lumang apron ko. Hindi ko siya nakitang ganun kahit minsan. "Anak, pasensya ka na ha," sabi niya, hindi tumitingin. Medyo nagulat ako. Lumaki akong ramdam ko na hindi niya ako gusto. Lagi siyang seryoso, laging may reklamo, laging may tanong kung bakit kulang ang sukli sa tindahan. Minsan pakiramdam ko, ako ang kulang. Pero bago ako nakasagot, binigay niya sa akin ang isang envelope. "Yan, para sa'yo. Ang tagal ko nang tinabi. Birthday mo kasi kahapon. Nakalimutan ko sabihin." Nang binuksan ko, nagulat ako. Mga lumang papel, mga school drawings ko, at sa likod ng isa, may sulat. "Kay Rina, aking panganay, kahit hindi tayo magkadugo, ako ang magiging lakas mo." Para akong tinamaan ng bato sa dibdib. Hindi ko alam na tinatago niya lahat ng yon. Habang tulala ako, biglang may pumasok na lalaki. Si Arman, yung ex ko na hindi nagbayad ng utang. "Ate Rina, pwede ba pautang muna ng sopas? Wala pang sahod eh." Napatingin sa akin si Tatay Ben. At sa unang pagkakataon ever, siya mismo ang nagsalita. "No, hindi ka uutang. Hindi mo trinato ng tama ang anak ko. Hindi ako papayag na abusuhin mo pa." Tahimik ang buong karinderya, napatigil pati mga kumakain. Hindi ako makagalaw. Hindi ko alam na kaya niyang ipagtanggol ako ng ganoon. Pag-alis ni Arman, hinarap ako ni Tatay Ben. "Rina, hindi ako naging mabuting stepfather sa iyo noon. Mali ako. Pero kung papayagan mo, pwede ba akong bumawi ngayon?" Doon ako napaiyak. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa wakas, narinig ko yung salitang matagal ko nang gustong marinig. Anak. Kung kayo ang nasa sitwasyon ko, tatanggapin niyo ba ang pagbabalik ng taong minsan naging dahilan ng sakit o dapat ba dahan-dahan lang ang tiwala? Comment niyo sa baba, gusto ko marinig ang side niyo. At kung gusto niyo pa ng mga kwentong totoo, masakit, masaya at may twist, don't forget to like, comment at subscribe sa aking channel.